Magandang umaga po, si Ka Turing po ng Ka Turing LPG Trading at ng Bigas LPG Store. Kasama na rin po ng Baknat LPG Trading, no? Sa pagkakataon pong ito ay iimpormahan ko po kayo, bibigyan ko kayo ng kaalaman hinggil po sa bigat ng tangke o LPG cylinder tank na ginagamit po natin. Okay, so ang bigat po ng LPG cylinder tank ay nagkakaiba-iba po yan base po sa pagkaka-fabricate o pagkakagawa po ng tangke. Pero lahat po yan ay standard po ang bigat niyan, 11 kilogram. Pakikita ko po sa inyo. Ito po ay tinatawag na Petron, no? Petron Diesel Pack or Snap-on or Quick On dahil ang kanyang regulator ay type of regulator ay diesel pack, no? Isasalpak mo lang po dyan yung pong regulator. Okay, so ang bigat po ng tangke na ito ay 14.7. Yan po yung tinatawag na tare weight, 14.7. Okay? So, ito naman, Petron din po yan. Ang bigat po ng tangke ay 15.1. Ayan, Petron din po yan. Okay, meron din namang 15.0. Kaya wag po kayong malilito na iba-iba po yung bigat ng tangke. Sabi ko nga sa inyo, nagkakaiba po yan base po sa pagkakagawa ng tangke, no, kung gaano yung kalidad ng tangke at iba pang mga yung disenyo ng tangke, no? Ito namang Fiesta po, ayan, meron pong 12.5. Ayan, yung tare weight pa rin po yan. Bigat lamang po ng tangke. Hindi ho natin pinag-uusapan dyan yung content ng LPG o laman. So ito, Fiesta rin po ito, no? Fiesta Gas din po ito. Ang laman niya ay 12, ano no, I mean, ang bigat po ng tangke is 12.1, alright? Tare weight, okay? T stands for tare weight, alright? 12.1. Oh. So ito naman si Regasco, ayan, ay 12.7. Okay, so ayan ha. So marami pa, no? Ito pa naman si Solane. Ang bigat ng tangke. So look yung disenyo, okay? 13.3 kilogram yung tare weight po. Alright, ito naman, so Solane din po yan, may 14.3 kilogram. O, yan po ay 14.1. Okay, so ulitin na naman po natin, baka ho, bakit ganun Ka Turing, paiba-iba yung mga bigat? Ulitin po natin, base po yan sa kalidad ng tangke, ng metal na ginagamit at disenyo ng tangke ng isang trademark ng LPG cylinder tank. Okay, pero ang laman po niyan ay iisa lang, no? 11 kilogram po ang laman niyan. So ito, si Regasco rin po, no? 12.4.
O, ayan, si Shine Gas. Anong laman? 12.3. O, ayan, si Luzon Gas. Ang bigat niya is 12.2. Idadagdag lang po natin yan yung tinatawag na net content na 11 kilogram. 11 kilogram. So, paano po natin malalaman? Lahat po ng pinakita ko sa inyo bigat ng tangke, ang suppose at standard na laman po niyan is 11 kilogram ang LPG content. Okay? Ang LPG content po niyan ay 11 kilogram. Kahit po ang Solane, kahit po ang Regasco, ang Energas, ang Fiesta, ang Petron, and everything. Yan pong mga ganyang klase ng tangke ay 11 kilogram po ang laman yan po. No? So, paano natin malalaman? 15.1 plus 11 kilogram. Okay? So, testingin po natin. Ito, 12.8. 12.8, no? Pakikita ko po muna sa inyo yung, ayan, nakasentro po yan, ano? Calibrated po yan ng City Hall ng Quezon City. So, randomly pupulot po tayo ng ibinaba po ng Petron. Kasi this is distributed exclusively also by Petron. Okay? So, tignan po natin. So, 12.8. No? So, 12.8 po yung bigat ng tangke. Ang sabi ni Ka Turing, i-add po natin yung net weight or laman ng LPG na standard supposedly dapat 11 kilogram. So, 11 plus 12.8, so dapat 23.8. Tignan po natin kung mapapahiya ba si Ka Turing. At kapag kakulang, ibabalik natin yan sa trademark o brand. 23.8 dapat. O, ayan. Sakto po, 23.9 pa nga yan eh. So, okay, so tama po sa timbang itong binibenta ni Ka Turing ng mga LPG. Alright, so isa pa. Subukan natin, no? I-challenge natin itong si Regasco. Tignan natin kung sumusunod ba sa tamang bigat. So, ang bigat nito ay 12.7 plus 11, di 23.7. Tignan po natin. Yan. So, ayan. Sakto din po. Si Regasco, 23.7. Okay? So, Ayan po, no? Kaya sa mga mahal po nating mga suki, eh, iyan po ay impormasyon na napaka-importante na malaman natin dahil yun nga, may mga outlet, lalo na po yung mga nagkokolorum, nag-illegal refilling, ay nagbabawas po yan ng 1 hanggang 1.5 kilo. Kanya ho, mas akala ho nung iba, eh, napapamura sila, eh, hindi pala at mapapamura ka. Ha? Dahil sa mga kagagawan ng mga nag-i-illegal. Ayan. So, ito naman po ay 5 kilogram po ang laman ng tangke na yan. Ang net weight niya is 5 kilogram. So, ang bigat naman ng tangke ay 6.7. Okay? So, 5 plus 6.7 is, dapat is 11.7. Tignan natin. Ayun. Tama po sa timbang itong 5 kilogram ni Regasco. Okay, so ayan po mga katangke at mga suki ni Ka Turing at ng LPG Trading at ng Bigas LPG Store, kasama na ng Paknat LPG Trading, ay mga suki, maging wise po tayo, maging maingat po tayo, maging mabusisi po tayo sa pagbili ng ating mga tangke. At maging matalino po tayo dahil marami pa rin po ang mga nagkalat na nag-i-illegal, illegal, illegal o legal na nag-i-illegal. Ulitin po natin na ito po si Ka Turing ng Ka Turing LPG Trading, Bigas LPG Store at ng Baknat LPG Trading, nagsasabi po sa inyo na maging maingat po tayo at laging unahin po ang kaligtasan. Magandang umaga po.